Ma'am, yung subpoena for cabinet. Uy, okay lang.
Yes, marami pong subpoena. Tulad ng sinabi ko kanina, kung ang sigaw ng taong bayan para kay dating Pangulo, Presidente Duterte, ay bring him home, ang sigaw ko naman sa ehekutibo, bring them here sa Senado para may testigo tayo at maliwanagan ang mga tao.
So ito nga mga kabayan, panoorin po uli natin ang second hearing ni Senator Imee Marcos. Pero naging bad news ito sa Senator Imee Marcos at Senator Bato dahil hindi po dumalo ang mga pinatawag nilang opisyal ni PBBM katulad ni General Torre, Department of Justice Romulla at iba pang mga opisyalis na pinatawag ay hindi dumalo sa second hearing ni Senator Imee Marcos. So panoorin po natin kung ano ang sinasabi ni Senator Imee Marcos dito at ano ang gagawin para mapadalo ulit itong mga sangkot papadala sa Hague, Netherlands kay former President Roa Duterte dahil hindi pa talaga opisyal na nakukumbinsi nila ang mga senator kung bakit nila talaga ginawa ito at sino talaga ang nag-utos sa kanila ay hindi idaan sa tamang proseso sa pagdakip nila kay former President Roa Duterte. So watch po natin ang Senate hearing na ito mga kabayan.
That the surrender of former Philippine President Rodrigo Duterte of the ICC to the ICC was a decision entirely made by the Philippine government. Mismo yung ICC sinabi na ang Pilipinas ang nag-surrender sa dating Pangulo.
Even under international law, surrender of a Filipino citizen without court proceedings may be illegal.
Red notice of diffusion is not a warrant of arrest. Ang tanong ko, ano ang legal basis ng aresto? Ngayon, ang sabi ng gobyerno, eh, yung turnover to the ICC was a surrender. Surrender na po to under Article 17 of RA 9851 and the Rome Statute, walang pakialam sa Rome Statute kasi hindi na nga tayong member. I need to point out that before they can actually surrender PRRD, they have to arrest him to have him in custody. If there was no warrant issued by the court for PRRD's arrest, does that mean that it was an administrative arrest? Was the administrative arrest valid? Was the DOJ or whoever ordered the arrest empowered under 9851 to effect an administrative arrest? Nakakatuwa kasi kanina nabasa ko lang sa dyaryo, tamang-tama, na yung spokesman ng ICC, Dr. Fadi El Abdallah, Sinabi that the surrender of former Philippine President Rodrigo Duterte of the ICC to the ICC was a decision entirely made by the Philippine government. And if there is any question about whether it was lawful or not, it will have to be submitted to the judges. So, mismo yung ICC sinabi na ang Pilipinas ang nag-surrender sa dating Pangulo. Siguro si Attorney Medina na naman, magpapasaklolo tayo. Ano ba ibig sabihin ng administrative arrest at tama ba na sinuko ng Pilipinas si PRRD sa ICC?
Magandang umaga po, Madam Chair. Thank you for the invitation. Good morning po, Senator Bato de la Rosa. Good morning po, Senator Bong Go. Going back to the question, administrative arrests. Actually, the Supreme Court has recently clarified that administrative warrants for the arrest of non-Filipinos are actually valid. But these administrative arrests apply only to non-Filipinos in deportation proceedings. At least from the case decided by the Supreme Court, it involved a foreigner. Now, we must also take note that in that recent case, that's a landmark case, because in this decision, the Supreme Court introduced an innovation. Historically, administrative arrests, deportation process are purely administrative, no court intervention. But this time, the Chief Justice, who wrote the decision, and upon the suggestion of Supreme Court Justice Marvic Leonen, they introduced a new rule. Under this new rule, even if a person, a non-foreigner, is arrested on the basis of an administrative warrant, they must still inform the regional trial court and wait for the regional trial court to issue a judicial commitment order. Therefore, there is now a duty on the part of police officers or immigration officers, even when arresting a foreigner, to bring this person to the jurisdiction of the courts. So this represents a new trend. If a foreigner should be brought to a Philippine court before he is removed from the country, with more reason that a Filipino citizen should be subjected to some judicial proceedings before surrendered to a foreign government. And I, as I have explained earlier, from the constitutional level, from the statutory framework, even under international law, surrender of a Filipino citizen without court proceedings may be illegal. That's not just constitutional, that's also statutory, even under international law. In fact, the Interpol Constitution itself requires some due process, the application of Philippine laws, and number two, the application of the rights guaranteed by the Universal Declaration of Human Rights, which includes due process. But thank you po.
Attorney Medina, so ano ang nakikita ninyo kung inaamin ng ICC na ang surrender ni dating Presidente Duterte ay isang desisyon na ginawa ng Pilipino na pamahalaan? Anong epekto nun? Ang ibig ba sabihin ay linabag yung kanyang karapatan kasi tulad nga ng sinabi nyo doon sa kaso ni Yuen Le noong 2023, bagong-bago pa lamang, eh talagang kinakailangan dalhin pa sa RTC yan, meron pang proseso, 7 yata yung requirement, kung naaalala ko, ang dami-daming sinasabi doon na talagang pinagtatanggol ang karapatan mismo ng dayuhan.
Opo. Opo. Opo.
Eto, Pilipino pa.
Opo.
Eh ngayon, mismo yung spokesman ng ICC sabi, desisyon niya ng pamahalaang Pilipino, hindi kami yan.
Opo.
So anong epekto po noon doon sa nangyari kay Presidente Duterte?
Madam Chair, just out of respect for the court proceedings, that so as not to be seen as influencing the court proceedings, I will not make my statements in specific reference to the president. If a future issue, a similar issue comes up, okay, extrajudicial surrender of a Filipino citizen to a foreign state or a foreign or an international tribunal would be in contravention of Constitution on several aspects, of the revised Penal Code on several aspects, and international law, not just the Rome Statute, the International Convention on Civil and Political Rights, the United Nations, the Universal Declaration on Human Rights, and even the Interpol Constitution, if the surrender is upon the request of the Interpol. All this, the entire legal framework when it comes to deprivation of liberty requires court intervention, requires court level due process.
And by court po, you mean local court, Filipino court in this case, domestic court.
Yes po, local, domestic due process. The entire idea of due process is really can be simplified as follows. The police has no final authority to decide on whether a person should be deprived of liberty. That authority to deprive a person, to declare that a person will be, or to decide that a person will be deprived of liberty, that is not the authority of the police. That authority is lodged only in the courts of law. The police cannot at the same time be the judge. That's essentially due process and separation of powers. Yun po. Thank you.
Thank you very much. That's loud and clear. That the police cannot be the judge in determining the deprivation of liberty of any person. So maliwanag po yun. At kinakailangan na maliwanagan sana kung totoo na inaresto si dating presidente sa ilalim ng RA 9851, kung talaga bang administrative arresto, kung nandito sana sila, napaliwanag nila sa atin at nagkatotoo at nagkaliwanagan tayo. Ito ay tungkol sa pagdadala sa local court. Panoorin po natin, pero si General Torre eh, hindi nakikinig. Kaya sana nandito siya para maintindihan natin bakit wala siyang pakialam sa pagpapaliwanag ni Attorney Delgra.
Hindi naman lahat, ilan ang hinuli ngayong araw na to, sir? Sa iba-ibang mga krimen. Ilan ang binigyan ng ganitong...
Kasi nandito kayo lahat eh. Nag-iisang tao.
Ilan ang binigyan ng ganitong pabor?
Nag-iisang tao, ang daming krimen sa labas. Nandito kayo.
Presidential lounge ang ginamit.
Sir, hindi kami humingi ng pabor.
Sir naman, please naman.
Just invoke Article 59. Bakit hindi yan magawa-gawa? Yeah, that's precisely the point that I'm
Attorney, you will be removed from here.
Pang ano lang, ano lang naman
saying. That's
Attorney, you will be
yan?
precisely the point I'm
removed from
Huwag kayo
saying.
here.
mag-ano, huwag kayo, please lang, bawal hawakan.
Attorney, you will be removed from here.
Bawal hawakan. Bawal hawakan. Huwag tumayo ka na lang.
Attorney,
Bawal hawakan.
The right to counsel is something that has to
Right to counsel.
Ayun, maliwanag na ang ini-invoke, ang sinasabi ni Attorney Delgra was Article 59. Why is it na sinasabi paulit-ulit ng DOJ na Rome Statute, ang ICC, Article 59, does not apply? Gusto ko lang ipakita yung certification ng DOJ. Kaya nalilito tayo pa iba-iba. Andyan yung certification ng DOJ. Eto pa, hindi natin maintindihan yung date. Kung makita ni Senator Bato, ang date po niya, yung aresto March 11, na-certify lang yung warrant ng DOJ sa sumunod na araw, wala na rito sa Pilipinas si dating Pangulo. So, ang certification sumunod sa aresto, March 11, March 12. Ang aresto March 11, maalala ninyo. Eh yung certification March 12. Pagkatapos, ang sinasite dito Eto na naman, ang sina-cite dito, Part 9 of the Rome Statute, Article 59.4, Article 59.7. Eh, nakakahilo po kasi ang sabi nila, hindi na nag-a-apply yung ICC at hindi na nga tayo member. Bakit yung authority sa pag-aresto, paulit-ulit na sinasabi kay Attorney Delgra, pati na rin dito sa DOJ circular, na ito ay dahil sa Article 59. Kaya nga kailangan na kailangan ipaliwanag nila kasi hindi natin po maintindihan. General Torre also claimed that he arrested E.S. Medialdea. Makikita natin yan for the obstruction of justice. Ayan, mas kabisado na ni Senator Bato ito kesa sa akin ha. He admitted that he even handcuffed him. At binasahan pa siya ng Miranda rights eh, kung maalala natin doon sa video. Eh kung ganun, kung inaresto niya si E.S. Medialdea to the local court, bakit hindi niya dinala sa presinto o inarestong totoo? Bakit imbes na arestuhin at talagang ikulong, pinadala pa sa Hague? Parang ang gulo. Kasi nung nandito si General Torre, talagang gustong-gusto niya yung Article 125 ng Revised Penal Code kay PRRD. Pero bakit kay E.S. Medialdea, inaresto niya, tapos hindi naman niya kinuha? Imbes, pinasakay pa niya ng eroplano. Nalilito kaya ako. Tama ba yun? Hindi ba pag inaresto mo, ito turn over mo na o ikukulong na? Paano ba ang sistema, Senator Bato?
Dapat talaga. Eh, inaresto mo na eh. Hinandcuff mo na. So, ano pang next move doon? Ha?
Eh kaya nga nakakapagtaka, pinagbiyahin niya. Tama ba yun?
Wala makapagsabi na tama yun.
Oo nga. At eto pa, nung si General Torre sinabihan, si Attorney Delgra ang susunod na aarestuhin. Ano to? Pananakot ba to? Or talagang sinasabi niya kung anong gagawin niya next? Was he going to arrest him for what? Was Attorney Delgra committing a crime? Wala naman na, di ba sa video, nakaupo lang yung tao eh. Tapos, bakit hindi niya tinuloy yung aresto kay Attorney Delgra? Gusto ko sana siyang tanungin eh. Bakit hindi niya tinuloy kung talagang may krimen na nagaganap ni Attorney Delgra? Dapat inaresto din niya. Ba't hindi niya ginawa? Kung wala namang krimen, eh ba't siya nananakot?
Was this a threat? If it's a threat, isn't it the crime of grave threats na bawal na bawal sa ating kapulisan? Article 282 of the Revised Penal Code, threatening to commit the crime of arbitrary arrest and detention is clearly a grave threat. So hindi ba liable si General Torre dyan? Bilang tanyag na pulis at general, di ba Senator Bato, ano sa tingin ninyo?
Hindi lang liable, Madam Chair, kundi sa nakikita ko ay talagang lasing na lasing siya sa kapangyarihan. Mukhang he went overboard. Lahat na lang binayulit niya, Madam Chair.
Kaya nga sunod-sunod nga eh. Parang hindi naman tama to. Kaya sana nandito sila, pinagtanggol nila yung sarili nila kasi marami sa atin eh nagtataka, bakit ganon si Medialdea, nabasahan na, nahandcuff na, tapos hindi naman kinuha, pinabiyahe. Tapos yung isa, tinakot ng tinakot, wala namang ginagawa. At labag yun sa batas eh. O sige, iba naman topic ngayon sa doktor. Ito naman tayo sa doktor, ano? Dahil mapunta tayo sa ibang usapin, marami tayong naririnig at alam natin na may mga doktor na tumingin kay Presidente Duterte. Tignan natin. Ang balita, ang sabi, si Presidente Duterte tumaas ang blood sugar. Meron tayong nakikita dyan at ang balita, ayun. Ayan. Tumaas daw ng lampas ng 300 kahit may insulin shots na siya. Hindi bumababa ang kanyang sugar for diabetes management, meron siyang insulin, pero nandun pa rin sa 328 ang kanyang blood sugar. He was advised because of his acute diabetic complications na magpahinga muna. Hindi naman ako doktor, pero yung 300, eh talaga nakaka-alarma, di ba? Napakataas nito. Di, oo, bulag ka na talaga at tulog ka na ng tulog. Nakita nga natin na nakatulog siya, di ba, doon sa isang maliit na upuan. Bakit pinagpilitan pa rin ng mga otoridad na dalhin si PRRD? Tapos may stopover pa sa Dubai na napakahaba kahit ganito yung kondisyon niya. Sino yung doktor na pumirma ng travel certification? May balita kasi na ayaw ni Colonel Dr. Donald Palma, yung cardiologist ng AFP, ang sabi daw, lahat ito daw eh, kasi maraming nakarinig, na wag daw ipagbiyahe kasi may sakit, mahina yung kondisyon. Pero pinagpilitan. Sino si Dr. Jonathan B. Rico? Was he the commanding officer of the Air Force General Hospital?
Bakit pinagpilitan na magbiyahe kahit ganun kataas? Hindi ba may Hippocratic Oath ang doktor na nagsasaad na kapag may sakit, obligasyon mong alagaan? Bakit ba nagmamadali? Hindi ba pwede maghintay ng ilang oras para bumaba yung sugar, mabigyan ng gamot? Anong mangyayari kung pinahinga muna ng ilang oras o ilang araw para bumaba yung sugar? Nakakapagtaka. Isa pa, hindi naman niya doktor to eh. Bakit hindi siya pinayagan na patawagin yung doktor? Di ba doctor of choice? Parang counsel of choice, katulad ni VP Inday. Yun ang pinipili niyang abogado. Ang sabi nila, napakarami ng abogado dito. Eh, hindi naman yun ang counsel of choice. Ito rin mga doktor na to, hindi naman doktor niya. Personal physician ang sabi. So lahat ito nasa military facility under the command of General Cordura. Na hanggang ngayon, hindi pa rin sumisipot. Ilang beses sinabi ni VP Sara nung nakaraan, bakit yung AFP eh, pinayagan ang PNP mag-take over ng Villamor? Sino nag-utos? So, sino nagsabi kay General Cordura na si dating Pangulo ay dadalhin sa Villamor? Normal ba yan? Ordinary procedure ba yan ng PNP? Dadalhin bigla sa Villamor ang mga arestado? Hindi naman yata.
Kasi plano na talagang ilipad sa The Hague. Kaya doon sa airport nilagay.
Oh.
Para malapit doon sa nakaparking na Gulfstream na eroplano.
Ganun ba yon?
Para ready na to ship out of the Philippines.
Bakit hindi dinala na lang sa PNP facility? Palibasa PNP naman ang nag-aresto, di ba? Si General Torre, bitbitin niya sa Crame o sa ibang facility.
Kaya nga, yun, sabi nga ni Torre, well planned na yun. Ha?
Oo nga.
Hindi yun spur of the moment.
Tama.
Bago pa dumating si Pangulong Duterte dito, naka-ready na yung Gulfstream na eroplano doon, naka-standby malapit sa yung facility sa Villamor, kung saan dinala si President Duterte doon. Dahil plano na talagang ilipad. Ano pa?
Tama. At marami pang mga personnel ng PAF na nandun. At bakit daw dinala bigla sa VIP area? Sino yung doktor na nagbigay ng clearance para magbiyahe ang isang may sakit? Di ba AFP doctor din? So, ang ibig sabihin, yung aresto kay Presidente Duterte, military operation. Kasi puros AFP personnel, AFP Villamor, AFP personnel, pati yung doktor, pati yung tao doon. Anong masasabi natin?
Alam mo, Madam Chair, that is the reason why I moved a while ago to issue subpoena dito sa mga tao na ito para masagot nila ito. Dahil Mga sundalo naman yan sila eh. Mga sundalo naman yan sila. I understand the situation. They're just following orders. Pero pag umabot sa punto dapat, kung nakikinig yung mga kasundaluhan natin, mga kapulisan, pag umabot sa punto na yung order na ibinibigay sa inyo ay very unconstitutional na at klaro na na may nilalabag ng mga batas, dapat tayo mga sundalo, mga pulis, mag-isip-isip rin tayo dahil ang ating oath is to serve and protect. Hindi po para mag-violate ng batas. So yun po ang dapat harapin dito sa ating mga invited, supposed to be invited empty chairs sa harapan natin ngayon, Madam Chair.
Maraming salamat at sang-ayon po ako. At sa transcript no nakaraang hearing, sinabi ni Secretary Gibo Teodoro, we were deputized to support the PNP. It's part of our constitutional duty. Ang tanong natin, sino nag-utos? Sino nag-deputize? Bakit nagkaganon? Yun ang pinagtatakahan natin. So, andyan yata yung transcript, hindi po ba? At maliwanag naman yun. Yes. So sinabi niya na deputized, na pag-utusan lang daw sila tulad ng sinasabi niyo, Senator Bato, na nautusan. Ayan o. Ayun. Yun. We were deputized. Ang tanong ng taong bayan, sino nag-utos? Sino nag-deputize? Yun ang tanong.
Nobody can make, Madam Chair, nobody can make an utos or an order to a Secretary of National Defense. Kundi somebody above him. And who is above the Secretary of National Defense? It is the President of the Republic of the Philippines. Di ba? Alangan naman, yung Secretary of National Defense is taking orders from a general ng Armed Forces. It should be somebody from above. So, maliwanag pa sa sikat ng araw na presidente ang nagbigay ng order na yon. Dahil sabi mo niya, he's just following orders. Madam Chair.
Yun na nga. Kaya gusto natin malaman kay Secretary Teodoro, sino nag-utos? Kasi tulad nga ng sinabi ninyo, wala nang mas mataas sa cabinet member kundi ang Pangulo mismo.
Mga kabayan, kaya pala hindi dumalo ang mga opisyal nito dahil ayon sa kanila ay sapat na raw ang unang hearing na naganap noon na patawag ni Senator Imee Marcos. Ano ba ang sabi sa balitang ito mga kabayan kung bakit hindi sila dumalo?
Panoorin po natin ang balitang ito, mga kabayan.
Ipinaliwanag ni Executive Secretary Lucas Bersamin ang liham na ipinaabot ng Executive Department sa Senado ukol sa hindi pagdalo ng ilang government officials sa ikalawang pagdinig kaugnay sa pag-aresto kay dating Pangulong Rodrigo Duterte. Giit ng opisyal, marami sa mga paksang inilatag ng komite sa imbitasyon nito ay sa palagay nila ay maituturing na nakapailalim sa executive privilege. Ito aniya ay ang mga bagay na hindi dapat isinasa publiko. Kaya minarapat na lamang anila na sabihin o sabihan ang mga senador na hindi maaring piliting sumagot ang mga cabinet secretary ukol sa mga ito. Nauna nang sinabi ni Palace Press Officer Attorney Claire Castro na sapat ang mga impormasyong naibigay na ng mga opisyal ng gobyerno sa unang paggulong ng pagdinig.
So it was best to get ahead with a letter to the senator and to the Senate President so that they would be formally informed that in that hearing our cabinet secretaries and other executive officers would be not forced to respond to questions concerning those matters. That's the essence of the letter.
Hintayin natin kung ano talaga ang magaganap sa patawag na ito na subpoena ni Senator Imee Marcos kapag hindi sila uli dumalo. Kung ano ang gagawin ng mga senator na ito sa mga opisyalis na pasaway ni PBBM. Maraming salamat sa inyong panonood. Comment lang kayo sa inyong mga reaksyon.